<laughs> Hi guys! So welcome to my vlog. So ayan, so nagbabalik po tayo at syempre, andito po ako, nakatayo po sa harap ninyo at syempre may ibabalita po ako sa inyo na magandang balita. Kasi nga, di ba, noong last vlog ko is nasabi ko sa inyo about sa aming hanap buhay dito sa aking, like sa aking papa ay pangingisda lang talaga. At syempre naman, nakita ko na rin sa inyo yung aming mga bangka. Di ba? Aming mga bangka! <laughs> Hindi. Like dito, ito yung bangka na pangsagwan talaga itong bangka namin, di ba? So ito ay nagagamit lang to itong bangkang to. Ipakita mo nga, kuya, o yan. So ito yung aming bangka na pangsagwan at yung aming tawag dyan, bangkang pang makina talaga. At yung blue talaga yung aming bangkang pangmakina. At syempre, ang balita ko ngayon ay finally nakabili na po si Papa ng makina para sa kanyang bangka. At magagamit niya na po talaga yung kanyang makina at kanyang bangka para sa panguhuli ng isda. <laughs> At syempre guys, isa talaga sa pangarap ng magulang ko, lalong-lalo na si Papa, at saka yung sa birthday talaga niya ay sinabi niya sa akin na yung pangarap niya ay mabilhan siya ng makina sa pangingisda niya at panglalaot niya araw-araw. Kasi doon siya na nabubuhay. Kasi yung pangingisda talaga ni Papa, actually talaga, ayoko talaga magtrabaho si Papa, lalong-lalo na sa pangingisda kasi matanda na si Papa. Pero ngayon kasi, yun talaga ang gusto niya manglaot talaga siya araw-araw. So, finally guys, nakabili na po kami ng makina. <laughs> Thanks God. Kasi yun talaga ang pangarap ni Papa, araw-araw talaga. Kaya, see ya guys, bye! <laughs> So ayun guys, so ito yung ating ang pangsagwan na bangka guys. Ito yung ginagamit po ni Papa ngayon kasi wala pa naman siyang pumboat na nagagamit kasi yung makina sa bahay ay hindi pa po siya nailagay at na ano po doon sa ating bangkang makina. Ayan po yung ating bangkang makina. Sa dagat po tayo, o diba? Ayan po guys, so naliligo pa talaga sila. Ayan. Ayan po yung ating bangka. Wala po yung makina guys. At yun po ay inaano pa po ni Papa. Ginagawa pa po ni Papa yan. Kaya yan guys. At syempre bago ang lahat, maligo po tayo ng dagat guys. Maligo po tayo. Bye! Ligo, ligo, ligo. Ang sarap ng dagat. May barko pa doon guys, oh. Oh, di ba may barko pa doon? Oo, yan itong lugar namin.
Hello, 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 hello guys. Hello, nagbabalik po tayo at syempre, magbabalik tayo dito sa ating bahay. Ayan. So ayan guys, ito yung labas ng aming bahay at ito yung taas. Oh, di ba? Kahoy lang ang taas. At syempre, dito po yung aming lutuan, ang kahoy na lutuan. <laughs> By the way guys, itong lutuan namin ay temporary lang naman yan kasi Hindi pa po kasi tapos yung lupa <laughs> dito na pinag-aagawan ng mga magpipinsan or magkakapatid. So ayan guys, ng mother ko. Syempre guys, ito ay nabahaan talaga dyan sa daan na yan. At syempre balak ko po talaga na simintuhin po dito na area. Yan po yung tinuro ko. Ayan po yung aking area na sisimintuhin by this month. So ayan, abangan niyo po. At syempre, papasok tayo dito sa bahay. Ito yung hagdanan ng second floor ko. At ito yung nakikita niyo ba yung mga pader guys? Balak ko kasi magpapintura ako this month sa sahod ko kasi na-blessed tayo. Konti, konti lang naman. At syempre, yung mga nakikita niyo nangingitim, yan po ay hindi pa po talaga yan napipinturahan. So ngayon, gusto ko munang tumutok dito sa aking bahay. Ayan, gusto ko muna siyang tutukan. At 'di ba, ang gulo pa talaga ng bahay. <laughs> Sobrang gulo talaga dito sa baba ng bahay ko. At yung mga kortina na may mga itim-itim na yan sa gilid-gilid, yan nakikita niyo talaga guys. Yan po talaga ang dirty. <laughs> Dirty! Hindi. Yan po ay hindi pa talaga siya napinturahan. By the way guys, hindi pa talaga tapos yung aking bahay talaga. Pero, balak ko na talaga this month ay magpapintura. O, di ba? Hinouse tour ko lang kayo at inalam ko lang kayo na dapat kasi anong dapat at anong bagay dito sa aking bahay serye na kulay na pintura. Ano ba talaga ang bagay dito sa aking bahay, guys? Ano ba talaga ang kulay na maganda para sa aking bahay, para sabihin sobrang ganda. <laughs> Wow, sobrang ganda! <laughs> Hindi, at yan pag so nangingitim pa talaga. At syempre guys, di ba, binidyo ko na lahat yung aking bahay serye. So ngayon, aakyat po tayo sa aking second floor. Ayan. O di ba, itim talaga. Nangingilaw na talaga kasi nga yung mga tao dito, sa mga bata, ay hindi talaga naglilinis. So ngayon, aakyat po tayo sa taas at i-house tour kayo sa taas. So dito naman sa taas guys, maganda talaga dito, i-ano ko talaga yan, ibilhan ko talaga ng ano yan, ng yung para sa sahig, tawag doon, floor mat. Bibili talaga ako ng floor mat. At ano pa talaga ang balak at maganda dito sa taas na ipintura ba o didikitan na lang ng ano, yung parang yung pangdikit ng sahig or yung sa gilid, basta diba yung kagaya kay ano, kay Brenda doon sa sa Manila na sa kwarto niya dinikitan lang niya ng yung square square. So bagay ba yan or pintura ang maganda? At syempre guys, itong taas ko ay hindi pa talaga din siya tapos. At sobrang gulo pa po talaga ng aking taas. So ngayon guys, ipapakita ko kayo dito. Itong ano naman, Itong taas ko naman, ang dami pa mga sampayan. <laughs> O, di ba? Siyempre ito guys, o, papakita ko sa iyo makina ni Papa ay nakabili na po. Finally, nakabili na po kami ng makina sa paggamit ni Papa ng pangingisda. Ayan po. Bago pa ha, brand new pa talaga yan. Brand new na brand new. Kahit ano kami, kahit yung dalawang makina ni Papa sa pananagat ay sira na at hindi na magamit. So ngayon ay bumili po kami ng bago. O, di ba? Yan guys, oh, brand new po talaga yan. Hindi pa po talaga yan nagamit ni Papa kasi nakatambay muna dito kasi yung ano namin, yung bangka namin na gagamitin pangingisda ni Papa ay kailangan pang trabahuin kunti at may bibilhin pa doon kunti naman. Kunti lang din naman. So abang-abang lang po tayo guys ha. So ano lang po talaga yan. O di bang makina dito sa taas ay madami na dalawa. Pangatlo po yung bago at iyan po ay battery po yung isa, yung pula. So nakikita naman natin guys. O, di ba? So close muna natin kasi by see you soon. Magagamit na ni Papa yung bangka niya at ayang makina niya ay malagay na doon sa dapat lagayan ng bangka. So see you soon guys.
Hi guys! At andito po tayo ngayon sa bahay. So kaharap muna natin si Father. So ngayon guys, tatanungin muna natin si Father kasi si Papa naman yan, naman talaga ang nanlalaot every gusto niya manglaot. So, di ba paggabi? So ngayon tatanungin natin si Papa, Pa, bakit hindi pa nakalaot yung bangka mo?
Ay, kuan, palitunon niya pukse.
Ah, so kay may bibilin pang poxy. So, at Poxy lang talaga ang kulang.
Kulang pukse. Pukse.
Ano yung nasa taas na ano, yung parang Yung kawayan ba?
Makina man na siya.
Yung
Makina man na siya. Kuan man na siya para sa akong turong.
Ah. So ngayon guys, nakita naman natin doon sa bye-bye at si Papa naman ay gusto na hindi siya nakapanglaot talaga kasi nga may kulang at ang kulang nun ay poxy. Para saan yung poxy pa?
Para sa ikuan sa yang pala sa kaning pambot, yang propeller.
Ha?
Yang pala itaod siya, taod
Full pillar?
Ato yang kuan ba busing, taod tong busing niya sa tawran.
Ah, yung parang yung katapiraw, katong tapiraw.
Oh, tapiraw.
Ah, mo to siya ang poksihan nimo.
Puksihan.
Ah, so magkano ba yung poxy pa?
Isa ka galon.
Ah, isa ka 1,000 talaga ang poxy.
1,000. kapin.
1 pila?
Murag 2,000 na kapin.
Piste. <laughs> Mahal naman. <laughs> Nagam ha?
2,000 na kapin.
Ah, so yung epoxy ni Papa ang mahal pala kasi 2,000 ka mahigit.
Isa mang galon.
Ah, isang ganun kadako, 2,000.
Oh, pang 4 liter.
Ah, so basta. <laughs> So pag-ipunan muna natin yan. Ah, next pag-ipunan yung ano epoxy isang galon. <laughs> Mahal naman pala talaga. Ah, ano yan? 2,000 mahigit.
Murag 4,000, murag ang kuan litro kayo kuan man ning 5 oh, 6, 650 man ang 1 liter.
Bakit ang mahal po? Ano yung kulay yun yung pangdikit?
Oo, para sa pag dikit ng kuan. Hawiran ng kuan ng propeller.
Oo. Ah, so ang mahal pala. So ngayon guys, alam niyo na ha, yun na naman yung pag-iipunan. <laughs> So ayan, so thank you so much, Father. Bye. <laughs> So yun na nga guys. So sobrang saya po ni Papa na nakabili po na kami ng ano ng makina. So ngayon guys, thankful din po ako kasi yun talaga yung pangarap ni Papa nung birthday pa. Sobrang tagal na po talaga nung pangarap na niya yan. Akala niya kasi bibilhan siya ng kapatid ko ng makina, so hindi niya nabili, hindi siya nabilhan. At ay yung kapatid ko maraming maraming pangako ng pangako. At yun namang time na yun sa birthday niya, sabi niya sa akin na hindi pala siya direct nagsabi sa akin. Pero nagsabi siya sa akin na gusto niya ng makina. Tapos nung birthday niya, gusto ko daw iregalo sa kanya ay makina. At saka yung pinsan ko nagchat sa akin na ito nga gusto daw ng papa ko yung makina, mahiya lang daw siya mag-demand sa akin o magsabi kasi nga yun nga. <clears throat> Pero ngayon guys, finally masaya po si Papa. See ya guys, thank you so much. Bye. <laughs>